Yan, so maulan po ngayong araw, ano? So ano nga po ba yung dapat gawin pag maulan yung panahon na ganito tapos nag-aalaga tayo ng mga broiler chicken, ano? So ano po ba yung dapat natin gawin sa mga alaga natin para hindi sila malamigan dahil sensitive po yung ating mga manok eh. Kailangan hindi sila nalalamigan para hindi sila magkasipon. Yan, dito tayo sa likod. Yo, ayan po kung makikita nyo, talagang sealed na sealed po yan ang ating kulungan. Yan, ito po yung pinakaharap. Kailangan po talaga may mga sara. Yung magkakabilang gilid. Yan, nandun po yan. Ayan po yung mga ating manok. Hindi ko na lang bubuksan. Yan, so mahalaga po yan ano, na hindi po pinapasok ng lamig yung ating kulungan para yung mga manok natin hindi magkasipon tsaka magkahalak. Ayan o. Banig lang po yan tsaka mga kortina na nilagay ko po sa ating kulungan para hindi pasukin ng hangin tsaka lamig. Lalong lalo na po ngayon na malamig ang panahon dahil magpapasko na po ano. So yun lang po, share ko lang po sa inyo dahil naisip ko ngayong maulan. Sa mga bagong nag-aalaga pa lang po dyan, gawin nyo rin po yan para hindi po magkasakit yung ating mga manok. Yun lang po, salamat po.